Saan kaya dito yung bilihan ng beauty products? Dito daw yun, sabi ng ate ko, sa may stoplight. Ah, boss, pwede po magtanong, boss?
Ah, boss, ano yan, boss?
Ah, saan po dito yung bilihan ng beauty product, boss?
Ah, yung mga pampaputi, mga ganon, yung skincare.
Oh. Opo, boss.
Nakikita mo yan, boss, yung simbahan sa atong mangga.
Ah, boss.
Hindi doon, lampas na yun eh. Ito lang.
Boss, kinupal mo pa ako, boss. J M J Beauty Shop. Ito nga yan.
Hello, sir. Magandang hapon po. Welcome po sa J M J Beauty Shop. Ano pong hanap nila, sir? Tuloy po.
Lo, boss, hindi ba kayo napunta ng mga doon sa kabila, boss? Kabilang kanto, boss.
Hindi, boss. Hindi, boss. Dito ako nagtatrabaho.
Sige, boss.
Tuloy kayo, sir. Pasok po.
Ano po bang mga product niyo dyan?
Ano po bang hanap nila, sir, na product po? Na pampaganda po ba? Mga pampabeauty? Pampaputi?
Meron po ba kayo ng isang set, boss?
Dito, boss. Meron po ba? Matingin na lang po dito sa ating mga product po dyan.
Oh, mura si boss. Sir.
Hello, boss. Ito yung ating mga produkto na hinahanap niya, sir. Yung isang set. Ayan po ba, sir? Ito ba? Ito ba?
Ang bilis mo naman, boss. Ito pala yung mga product niyo na, boss.
Ah, sir, na isang set.
Ayos pala ito na, boss, na. Ah. Guys, po ba kayo ng L C D, boss? Sira kasi yung cellphone ko, eh. <laughs> Boss! Una naman, boss.
Kupal ka ba?
Ah, boss, magbibiro lang naman ako, boss.
Hanap mo ba ay sabon na pampaputi ng balat at pampabango ng kipay? Dito lang niya mabibili sa J M J Beauty Shop. Kupal! Oh, sabon, pampaputi ng bayag. <laughs>